Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Iriga City.
I can try if you let me. With our lives I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you've been here before. You closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. I don't know what you're thinking, but I know how you're feeling. I have crushed and burned someone before, and now I'm afraid of the
Alright, so magandang tanghali sa inyo lahat. Nandito tayo ngayon sa Iriga City kasi binisita natin ang sinasabing abandonadong hospital dito sa lugar na to. And at the same time, i-cover na rin natin yung dam or irrigation dito na kung saan ito ay tinatawag na Barit River na nagsusupply ng tubig dito sa Rinconada area gaya ng Nabua, Bato at Iriga. So kung makikita nyo ito yun, no? Rinig na rin nyo ang bagsak ng tubig dito sa video ito. Napakalakas. Kanina may swimming dyan. Ayun, no? Grabe. Ang lalim siguro niyan. Nakakatakot. So doon, tahimik yung daloy ng tubig. Pagdating naman dito, sobrang lakas yung bagsak. Hanggang doon. So akyatin natin yan. Kasi nung nag-vlog ako dito, siguro 2 years ago, inakyat ko yan. So ito naman yung kaliwang bahagi ng lugar na to. Dito kanina may namimingwit. Ito yung abandonadong ospital na sinasabi dito, pero may nakatira sa loob. Kaya hindi natin masabing abandonado yan. So akyat tayo dito. So buti nga maganda yung panahon ngayon, hindi maulan. Kaya nakapag-vlog tayo. Tapos nabisita na rin natin tong sinasabing abandonadong hospital dito sa lugar na to. So akyatin natin to.
Hindi kaya bumagsak to? Nakakatakot ah. Ooh. Ang lakas ng bagsak ng tubig dito. Halos rinig na rinig. Ayun oh. Delikado pag nahulog ka dyan, dire-diretso. Grabe. Grabe to, may mga ano no, inukit na pangalan no. So ito yung ating umaangat nung bakal na nandyan sa may gitna para in case hindi na dumalo yung tubig. Ito yung naghihila. Ito yung nakikita nyong bakal dito sa video ito. So pag hinila to, yun yata yung aangat. Ayan o. Kasi minsan sinasarado ang dam or ang irigasyon ng tubig. Ang lakas oh, rinig na rinig dito sa video. Wow! Nung nag-vlog ako dito, may kasama ko isang follower natin. Nakalimutan ko yung pangalan. Sana nanonood pa siya ng vlog natin. Grabe. Nakakatakot ang taas. Ito yung nagsusupply ng tubig dito sa Rinconada area, sa Bato, sa Nabua, Iriga. So ito yung Barit River. Pwede dito pumasok. Marami dito namamasyal. Minsan may nakapark dito motor, sasakyan. Kasi dito napakaganda ambience kasi mapresko. Tapos hindi lang yan, talagang yung sariwang hangin nandito na rin. Tapos napakatahimik. So ito naman yung abandonadong hospital na sinasabi dito. So grabe itong anong ito, oh. Bakal na to. Sarap ng hangin. So ayun, magpapaalam na ako. Magpapalipad muna akong drone para mas makita nyo ang ganda ng Barit River. Dito lang sa Iriga City. Let's go!